Okay, story time! Meron akong ex. Daming ex. <laughs> Itago natin siya sa pangalang Angelito. Etong si Angelito, todo-todo yung pagkapakilig sa akin eh. Iba. Alam mo yan? Na-convince niya ako huminto ng pagsasayaw for 3 years. 3 years! Pwede pa daw akong magbago. Yes. Pag-asa ba si Toni Fowler magbago? Aray, tang ina mo. Akala ko kasi yung respeto. Akala ko yun yun eh. Alam mo yun? Akala ko yun yung pagmamahal. Sugat akong sakit to. Habang magjowa kami, kumakain kami sa karinderya sa kanto, mga besi. Sabi ko kay ate, "Ate, isa nga pong water." Sabi ng ex ko, "It's not water, it's water." O parang, water. Water. <laughs> Water. Water? Water? Hindi ko siya mabagkis. Ha? Basta hindi ko siya masabi ng maayos. Kaya ang sabi ko na lang, "Te, isa kang tubig! Nasa karinderya na tayo, maarte pa tayo. Te, isa kang tubig, te." Ito pa, isang senaryo. Basta hindi ko alam kung anong topic namin nun. Sabi ko, "Ah, oo, kasi nagpa-cover pa ako ng tattoo." Toni, it's not cover. It's cover. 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 So ako, cover. Cover. Basta nagpatakip ako ng tato, love kita eh. Sige, sige lang, sige lang. Huwag naman sa harap ng ibang tao. Ipahiya mo na ako. Gang sa'yo na nga. Kaya ako nagtrabaho sa office. Yes, naging office girl ang mami mo only before. Ito na yung lalaking nagmamahal sa akin. Meron pang isang nangyari na nanonood kami ng TV. Bigla akong nagulat. Ah, putang ina! Bigla siyang umiyak, mami. Anong klaseng babae? Di ka dapat nagmumura, hindi yan ang matinong babae. Ito na ako eh, ito na ako. And I was like, "Okay po." Ikaw ba naman ang sabihan ng di ka na makakahanap ng katulad ko? Siyempre, mauulol ka, di ba? Nagpasakop ako, mi. Nagpasakop ako sa kanya ng sobra. Papanggap na lang ba? Kung nasa bahay ako, opo. Paglabas ng baler, puta nila yan, pare, pare. <laughs> Ang hirap kayang maging plastic. Hindi na ako to eh. Hindi ako to. Nakakalunod. Sandali, ihi lang ako. Narinig niyo yan? Eee! Sobrang napuno na ako. Ito na naman. Kumakain na naman kami ulit nun. Tapos ka na kumain? Opo. Alam mo sabi niya, "Hindi ka pa tapos kumain? Ha? Busog na ako. Ito naman lahat. Tamo, oh. And I was like, huh? <laughs> Tapos tinanong niya ako, "Nakikita mo ba yung lahat ng butil ng kanin na nasa plato mo?" <gasps> Bakit? Sabi niya sa akin, Mi, "Alam mo ba na ang bawat butil ng kanin na naiwan mo sa plato mo ay maiipon at kakainin mong lahat sa purgatorio?" Saan mo nakuha yan? Pucha naman. Wala naman sa Bible yan, mami. Anong ginagawa mo? Hindi, nagtatabi ako ng ulam para meron akong ulam sa purgatorio. <laughs> I win. <laughs> Brainy! Maling magsayang. Pero parang, pero bawal uminom, bawal magmura, bawal lumabas kasama kaibigan, kailangan sa bahay lang ako, bawal sumayaw, bawal tumawa ng malakas, bawal magkamali sa pronunciation sa English. Ay, hindi na ako yan. Hindi na ako yan. Sandali ha, pag naaalala ko kasi talaga gusto ko sumigaw.
Pagod ako. <laughs> Woo! Kaya ayun, nag-break kami. Hindi ko na kaya magpanggap. Kaya pala ganun. Ang tingin sa'yo project, promise. Lesson, hindi mo kailangan magbago para sa isang tao. Hindi mo kailangan mag-please ng ibang tao para mahalin ka nila. Ang totoong magmamahal sa'yo ay yung taong tanggap ka. Hindi para baguhin ka, pero para maging better ka. Thank you, I love you.
Love you.
Tsaka mag-skincare ka, huwag kang dugyot.